Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang sulat na ito. Hindi ko alam kung bibigyan mo pa ng oras na basahin ang liham ko para sa'yo. Pero sana, mapagbigyan mo ako. Hindi ko ito ginagawa para pabalikin ka sa piling ko o pagsisihin ka sa ginawa mo. Gusto ko lang sanang malaman mo na okay na ako. Nasaktan mo ako noon, oo. Dahil hindi ko inakalang maghahanap ka pa ng iba. Na hindi pala ako sapat at ang pagmamahal ko para sa'yo. Pero ayos lang. Basta masaya ka, okay na ako doon. Ang totoo niyan, hanggang ngayon naaalala ko pa rin nung tayo pang dalawa. Yung mga panahong pinaramdam mo sa akin ng lubos na mahal na mahal mo ako. Hindi naman tayo nag-aaway. Lagi tayong may oras para sa isa't isa. Pero bigla na lang nagbago ang lahat. Tandang-tanda ko pa noong walang tigil ako sa pag-iyak nang malaman kong mayroon ka ng iba na mas mahal mo. Pakiramdam ko tuloy, ang dating makulay na mundo ko, biglang naging parang isang lumang pelikula. Ikaw, minahal kita ng husto. Ibinigay ko lahat ng makakaya ko. Masakit? Nasasaktan pa ba ako? Hindi na. Masaya na ako. Sana masaya ka rin kasama siya. Makakahanap din ako ng iba. Huwag ka sanang mag-alala pa sa akin. Mahal pa rin kita. Pero yung sakit na dinulot mo, wala na. Nagmamahal, Ayomi.
Your lips allow my mind, my mind. Oh, give me love, my mind, my mind. Oh, give me love, my mind, my mind.